Hi guys, lahat na nakakanood nito na na A C L, M C L, meniscus injury, surgery, may lower back pain, pelvis pain, or pain through the years accumulation ng sport nyo dahil athlete kayo or masipag lang kayo masyado, nakaka-relate kayo sa akin. Mukha tayong fit kasi maalaga tayo, tinitherapy natin para maka-function tayo ng normal. Pero in reality, hindi na tayo normal, di ba? Marami na tayong mga, mga injuries kaya ang tagal natin mag-warm up, sexy stretching. Yung warm up before the working out, hindi po siya yung stretching na marirelax kasi may injured kayo. Siya po ay warm up para sa gagawin na pagbuhat at training. Kasi pag di tayo nag-warm up ng proper, lalo na sa may injury tulad ko, tulad namin na may injury nakaka-relate, baka hindi mag-work yung tuhod, yung elbow, yung lower back, baka makasama pa. So sa mga nakakanood dito na walang injury, train smart. Proper form, proper function, no ego lifting. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy.